Sa ilang pag-iikot natin guys dito sa bayan ng Mercedes at sa bayan ng Daet, mapapansin natin dito na marami na sa ating mga kababayan ang nagpipilit na ayusin yung kanilang mga sirang bahay at mga sirang bubong. Marami na rin na naglalagay ng mga pahiga sa kanilang mga bubong at kung sakali na lumakas yung hangin at malakas na ulan ay hindi masyadong maaapektuhan o masisira yung kanilang mga ari-arian. Ganun pa man, marami rin na naghahanda sa pagdating ng bagyong si Uwan, lalo na yung mga hindi natin inaasahan na paglaki o pagtaas ng tubig mula sa karagatan dyan sa likod natin guys, no? At dito naman sa ating harapan nakikita natin, kanti pa naman yung tubig o indikasyon na hindi pa talaga mataas, no? Pero umaasa, hindi natin inaasahan ang parating na bagyo at ano ang maaaring epekto nito habang nananalasa mamaya, simula mamayang gabi hanggang madaling araw at hapon ng linggo naman. Kaya naman antabay natin kung anong maaaring mangyari sa pagdating nito ng ating inaasahan na bagyong si Uwan sa ating lalawigan, sa lalawigan ng Camarines Norte. Pinapaalalahanan pa rin ang ating mga kababayan dahil syempre tayo ay nasa red alert na o nasa pinaka-high risk na tayo at ang buong Camarines Norte ay kasama sa tinatawag na pinag-iingat na mga lokasyon upang sa ganon ay maiwasan ang masyadong pinsala at maaaring magdulot ng pagkasawi ng ating mga buhay. Kaya naman ang ating mga ahensyang may kaugnayan sa pangkaligtasan ay nagbibigay ng mga babala at palaala para kung sakasakali man at paghahanda ay kinakailangan, palagi nating sundin ang kanilang mga tagubilin para sa ating lahat.